For today's videos everyone, magandang tanghali po sa ating lahat. So yun guys, naghahanap po ako ng ulam namin ng nanay ko. So yun guys, napadaan po sa ako sa street namin guys. Wala po katao-tao, parang tahimik at walang katao-tao sa labas guys. Siguro napasarap ang tulog nila kan ngayon. Charot. Kasi guys, ayan, umulan po kasi kanina. So yun guys, yung bahay ng kaibigan ko, si Carlota, yung pintindahan nila. Ayan po yung e-bike nila. So yun guys, papalabas na po na street namin guys. So kalsa-kalsada na po nga po ako. So yun guys, may mga tao, yan, may tricycle, may motor. So guys, nakatira pa ako dito sa subdivision. Pero guys, hindi pa ako mayaman, mahirap lang po kami. So guys, madadaanan ko po yung mga tinda ng mga baboy, manok. So guys, mga laruan. So yun guys, ayan po, madadaanan po natin. Kasi guys, naghanap po talaga ako ng ulam. Ng ulam namin ng nanay ko. So guys, tanghalian po kasi ngayon guys. Yan, natatanong ko na po yun guys, yung tindahan ng fried chicken.
Tignan natin kung mayroon pang manok.
So yun guys, ayan po yung mga tindahan ng gulay, manok, baboy, at mga laruan. So guys, natanong ko na po yung tanong ko na po yung tindahan ng fried chicken.
Wala na ata.
Kaso lang guys, parang wala na pong tinda at wala na po si ate. So guys, nakakalungkot naman guys, wala kami ulam ng nanay ko guys.
Wala na.
So guys, napali napaliko po ako dito banda sa court, yung po yung sasakyan.
Naubos na yung tinda ni ate.
So guys, hindi pala ako nakakuloy-tuloy dito sa banda sa court. Thank you po sa panonood.
Sana wala.